Update tayo sa baboy na inantay nating mga anak. Wala pa rin. Ah, wala pa rin siya. Pero nakataklob na. In case na umulan, safe na yung anak niya. Pero ililipat din natin yan pagka talaga sure na mga anak na. No, para hindi magputik naman yung anak niya. Yan yung ating baboy. Dito sa unahan naman pakain din manok. Ayan naman yung mga rabbit dito. Kumusta na mga rabbit? Hello? Dito naman yung mga manok at pabo. Nag-aantay na rin sila. Ayan. Ibang manok wala pa dito. Ay, mga pabo natin, nandyan sila. Ibang mga native chicken gumagala na ganitong oras. Wala na dito. Eh, tira na lang eh. Pabo, gansa. Oh. Oh, yellow corn. Medyo pasira na itong yellow corn. Ito yung mga huli-huli nating stocks na luma. Pero mukhang busog sila. Pero babalik-balikan lang nila yan. Tapos lalabas na naman yun, kakain doon sa labas. Mga damo. Marami makain to mga alaga natin dito. Dito naman sa manok na nakatali. Yan, yellow corn na may kasamang kunting feeds naman yung binibigay natin sa kanya. Oh, kasi nakatali lang siya. Hindi tulad dito mga free range. Bukod sa yellow corn, marami din sila nakakain. Yan, may mga manok pa din tayo dito. Unahan. Mga nakatali kasi nag-aaway-away pag hindi tinatali. Ito lang yan. Lagay lang natin dito yung pagkain niya. Ayan, lalaki yung mga manok natin. Dito meron din. Daghan naman lang yan siyang piso.
Kada buntag diri buang ka boy, buang buang ano. Tayo na bantayan.
Mahugi ang piso. <clears throat> Ito naman yung isa pa.
Yan, nabigyan na rin natin itong mga rabbit ng Madre de Agua. Tapos yung kanilang lagyan ko rin ng konting feeds at saka mais. Yung kainan nila. Tapos tubig nilagyan natin. Oh. Oh, ayan yung pagkain nila dyan. Yan, kumakain na rin yung isang baboy natin dito. Ito yung malapit na mga anak. Nantay lang natin. Hello, Dick. Ayan, pagkain niya kasaba. Ito yan, oh. Kasaba na may darak at kunting feeds. Yung feeds na hinahalo dyan, yung pampalakas na ng gatas. Oh, lakas niyang kumain. Ayan, may bahayan na dito. Nilagyan namin trapal para pag nanganak siya, hindi mababasa yung mga anak niya. Dito sa unahan, oh, malabong na rin yung mga saging. May bunga ng saging. Tapos sa baba, may mga kanaka dyan, Singapore. Tapos may mga Madre de Agua din dyan. Mga gabi, tubo. Tsaka dito sa unahan, meron ding kamote. Dito kami nagtatalbos minsan pang ulam. Ayan oh, malaki din yung mga saging dito. Doon naman sa unahan, andun yung mga baboy namin. May mangga pala dito, tumubo na yung mangga tinanim natin. Ayan, may mga baboy tayo dyan sa unahan, nakatali. Tapos yung mga baboy nating free range na naiwan dito. Diyan, oh, nakaantay na rin. Dito may Madre de Agua. Tumabong na yung mga dahon simula nung tag-ulan. Ayan, nag-aantay na rin yung mga inahing baboy natin dyan. Mga naka-free range lang yan sila. Mamaya naman yan si mama naman magpakain dyan. Ayan o. So, Didik. Ito. Ito yung mga free range na baboy. Lalaki. Itong part na to, dito ang kainan. Oh, nililinis sa kainan nila yan. So, tapos sila kumain, ando na yan, lalabas na sila doon. Doon, sa mga damuhan na yung part. Ayan. Tapos may mga kawayan doon, may babaan din doon, mas maraming tubigan doon. So, nag-swimming din yan sila doon. No? Tapos dito, bahay ng kambing, dalawang bahay ng kambing. At uh, yung isa nito, hindi na masyadong tinitira ni ilang kambing na tumira dyan. So, yung ilalim, madalas minsan or minsan nandyan sila, ang mga baboy na to. Oh, minsan nandyan sila, tapos yung iba nandun. Pagka mga anak na, kinukuha na namin dito, tinatalian na, no, hinihiwalay na para maiwasan na uh, maapakan yung mga biik pag dito pinapanganak sa loob. So, ayan. Tapos may gripo din tayo dito. Oh, tubigan. Para hindi mabigat pagpunta dito pag nagpapakain na.
Ito sa unahan. Yan, nandito pa yung ibang mga kambing natin. Ito naman kasi nakaready to para doon sa kabila naman ng mga baboy. Yung mga gagawin pa lang nating inahin. Meron tayo dyan na hindi pa, na, hindi pa natin pinapasasampahan pero malalaki na. Mga ano yan, may mga magandang breed na yung baboy na yan. So may mga kambing tayo dito. O, yan yung twins na anak niya. O, mga magnanay nandyan. Tapos ibang kambing natin, meron dito dito sa unahan. Yan. Bahay din ng kambing to. Hello, kumusta na? Ito naman yung ibang kambing natin. O, andyan naman, o. Linisin pa yan. O, yung anak niya, o, nandun sa ilalim. Hello. O, may mga bagong panganak na kambing din tayo. Dito sa unahan, oh, linaw ng tubig dito, oh. Pag umulan. Hala. Merong umaagos. Ayan. Ayan yung ating. Hala, umaagos. Nako, sayang yung tubig, oh. Kala ko ulan. Ito palang gripo, nag-agos. Ayun, baha na dun, oh. Ang daming inagos. Grabe. Malaki bayarin ito sa kuryente. Bumitaw dito, naputol. Kaya pala. Ah, kumain na yung isang baboy natin dyan. Oh. Pinagsama, halo-halo natin ng darak, feeds at kasaba yung pinakain natin dyan. Oh, kasi yan ay pang konsumo rin namin, pang lechon. Doon sa unahan, yung mga baboy natin doon ang gawing inahinin. Binigay na rin natin yung kasaba. Na ganoon din, hinaluan natin ng feeds at darak yung pakain dito. Yung mga pabo, busog din, oh. Kasi kanina nakikisalo rin yan dyan pag kumain yung mga baboy, naikain din sila. Ito yung isang inahing baboy natin. Mga gagawing inahing baboy pa lang to. Oh. Ayan.
Tapos meron tayong isa pa doon. Uh, so far naman, nung nagpalaki kami, ito yung talagang nakikita namin na ganito nakalaki. No, habang wala pa rin sa tamang age ng uh, papasampahan sila kasi dapat nasa seven to eight months uh, old bago namin pinapasampahan. So ito wala pa. By next month pa ito. Kapag ka naglandi na to next month, so doon pa ito mapapasampahan na. At tuluyan na magiging inahing baboy ito. So ayan yung ating update. Tapos kapag kuha na, pwede pakawalan doon sa loob. Pero ito pinag-isipan ko pa, ko pa kasi maaring awayin, awayin to ng mga naunang nandun. Maliban lang pag natalian na rin yung mga nandun, pag malapit na mga anak. So pwede na rin ito ipasok sila doon sa loob ng free range area. Ah, may pabo dito na minsan nanghahabol sa akin. Oh, ayan yung ibang pabo, mga lalaking pabo, marami dito. Yung iba natin pabo nagalimlim naman. Ayan. Saan na, mga ayo ka? O mga away ka? O ayan, minsan kasi matapang yung pabong yan. Yan. Tapos may manok din tayo dyan na may sisiw. Hoy! Ay paglabok ha? Inumula naman siya oh. Oo. Bakit? So ayan po no. Ah. Ayan, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa mga video natin. Thank you for watching. Hey, ma. Ayan, yung mga baka natin. Ayan, may mga baka din dyan sa unahan, oh. Isang baboy. Main na rin.